Hindi sa hindi kayo sabay sa kanta. <laughs> Pero thank you, thank you, thank you sa support. Medyo mahaba-habang ano, may, ano, medyo mahaba-habang ano to kasi mabigat yung kalaban. Parang ano eh, may ano na naman, may sumpong na naman. Dito kaya mawawala yung sumpong mo? Para sa'yo.
Ba't nandito ka?
Bakit ang sungit mo na naman sa akin?
Alam mo to.
Alin?
Anong alin?
Ha?
Kasama ka sa plano na, no? Kasama ka sa plano na, no?
Uy, ano ka ba? <laughs> Hindi naman ako nagplano nun eh. Pero, hmm, nakita ko, umiyak ka.
Pero alam mo, o ano? Umiyak. Sino umiyak? So ka naman.
Sabi kasi ni Kalingaprab kanina pagdating ko, umiyak ka daw.
Hmm. Hindi ako umiyak. Joke lang yan.
Hmm? Hmm?
Joke lang yan. Assuming ka na naman.
Assuming. Bakit namamaga mata mo?
Wala, ano?
Hmm.
Puyat. Bakit?
Puyat. Puyat, kakaisip sa akin. Kasi namimiss mo ako.
Lakas ng ulan, no? Kumanta ka pa kasi tita mo. Umulan tuloy.
Ano, nasisi na naman ngayong kanta. Hmm, namiss mo ako.
Namiss na ano.
Ano naman?
Ano? Wala akong ginagawa.
Bakit last time, nung part eleven, ang bait-bait mo sa akin.
Hmm.
Ang lambing-lambing mo. Ano nangyari? Ba't parang...
Ano ba yung sabi ko sa'yo dun?
Hmm?
Tinanong mo ko.
Oh.
Sabi mo sa akin, nasan yung Crista na kilala ko? Sabi ko, naiwan sa bundok. Eh, nasan tayo ngayon?
Oh.
Nasa bundok. O di yung attitude ko ngayon, nandito sa bundok. Nandito ako.
Asan si Kalingaprab?
Huwag mo nang hanapin.
Hindi, sasabihin ko kay Kalingaprab, huwag na mag-vlog dito.
Grabe.
Eh kasi... Sa bagay.
Ba't nakangiti ka pa? Masaya ka pa?
Hindi, kasi alam mo yun, namimiss ko yung pagiging ganyan mo sa akin. Oh. Oh, oh, oh! Nahuli ko yun! Nahuli ko yun!
May manok.
Ano yung narinig mo? Bakit ka tumawa?
Hmm? Anong narinig?
Mm-hmm. Yung bang namimiss kita?
Alam mo, mali na naman rinig yung tenga mo.
Hmm. Pero, Bakit ka umiyak?
Hindi ako umiyak, no? Yung sabi umiyak ako. Hindi ako umiyak. Bakit?
Namiss ko yung amoy mong yan. Amoy, amoy biik ka ulit.
Nang-asar ka ba?
Galing ka bang ano?
Mm.
Kaya pala. Hmm! Amoy biik. Namiss ko yan.
Ha?
Sungit na naman ito. Hindi nga, bakit ka umiyak?
Wala! Di naman ako umiyak. Alam mo, puyat nga, di ba?
Ay, ano namamaga oh.
Puyat.
Hmm? Alam mo yun, kasi sabi ko, dapat maging ready na ako palagi.
No.
Alam mo bang may panyo na akong dala? Nakapag-iyak ka. Kasi last time, ano eh, wipes yung pinampunas ko sa luha mo. <laughs> Napansin mo ba?
Oo.
So ngayon, may dalang panyo, kulay pink pa.
Eh kaso hindi naman ako umiiyak.
Halika dito, harap ka nga.
Ayoko. Hindi nga ako umiiyak, di ba?
Halika na. Hindi ka, sabi mo nabasa ka ng ulan. Basa yung mukha mo, pupunasan ko.
Hindi na.
Humarap ka. Ayan no, basang-basa.
Hindi, no? Alam mo, okay lang naman eh. Okay lang.
Ayan pa, meron pa.
Ano?
Uy, kay mama yan ha, huwag mong iuwi yan. <laughs> Kulay pink. <laughs> Sabi ng mama ko, magdala na daw ako ng panyo para sa'yo.
Hmm.
Ito, may pawis ka. Oh. Pamoy nga. <laughs>
Hindi kasi.
Bakit?
Sige, sabihin ko na.
Ano ba? Ba't ka nagkakaganyan?
Tama yung sinabi nila, kuya.
Na? Wala ko dito kanina eh.
Naiyak ako kanina.
Oh, bakit ba?
Eh, paano? Akala ko kasi, wala nang Nikis.
Hmm.
Hindi na kita makikita. Ba't parang tuwang-tuwa ka pa?
Ay, nako.
Hmm.
Hindi man nga sinasabi, pero nakikita ko naman sa'yo.
Na?
Ibig sabihin ba niyan, namimiss mo ako?
Namimiss. Siyempre, mamimiss ko yung tambalan natin, siyempre, diba?
Ayaw mo pa diretso eh. Direkta mo sabihin na.
Yun kasi yung gusto kong sabihin talaga.
So hindi mo ako namimiss?
Yung tambalan nga.
Hindi mo ako namimiss?
Yung tambalan nga.
Hindi mo ako namimiss?
Oo na, oo na. O ano? Tapos ngayon. O, narinig mo na.
Water, please.
<laughs> Ayan na naman tayo. Kaya, ayan eh.
I can't wait.
Kaya, ayoko na mawala yung tambalan natin. Kasi yan, yan yung mamimiss ko yung kakulitan mo. Diyos ko talaga.